Victim na daw etong mga vloggers. Kuno ay mga fake news peddlers, sabi ng Kongreso. Ito kasing si Trixie Cruz Angeles. Ito ay isa sa mga vloggers na iniugnay ni Congressman Barbers sa pogo at illegal na droga. <laughs> Masaklap yan. So ayun, nagngangangawa ngayon. Pero ang nakakagulat dito, yung binanggit na ito si Angeles, kung bakit, sasabihin natin kung bakit sinasabi nga na sila ay pa-victim. Sila kuno kasi ang biktima dito, kaya sila nagsampa ng patong-patong na cyber libel case laban kay Congressman Ace Barbers. Marami yan. Marami tong isang grupo yan ng mga vloggers ni Digong. Identified naman talaga ang mga vloggers ni Digong na mga fake news peddlers. Yan din ang nababasa natin madalas. So, kung kayo ay mga vloggers na dikit sa mga Duterte, masaklap. Pero, yun ang pagkakaalam ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. <laughs> Merong binulalas ito si Angeles na kuno ay hindi siya makatulog, sila makatulog. Sleepless nights and fear among family members. Sa tingin ko hindi. Sa tingin ko malabo yan. Sa tinagal-tagal niyo na sa kalakarang ito. Kasi yung pagmamarunong niyo po sa social media, yung akala niyo talaga hindi kayo or above the law kayo ng mga nasa social media. Ang gagaling niyong magmarunong. Ang ibig kong sabihin, matindi kayong bumana. Bira kayo ng bira sa mga taong hindi sang-ayon sa mga idolo niyo. Hindi sang-ayon sa kabulastugan, kawalanghiyaan at kademonyuhan ng mga idolo niyo. Yun yung naging problema niyo eh. Tapos mag-iimbento kayo ng matinding banat, mag-iimbento kayo ng mga fake news para ikasira ng mga katulad ni Congressman Ace Barbers. Malala yung fake news tungkol kay Congressman Barbers. Malala po talaga. Hindi ako naniniwala na meron kayong or na-experience nyo etong sleepless nights. Naku, antitibay na po ng mga sikmura nyo. The fact that you are in the circle of Duterte, katulad na rin ng mga Duterte ang sikmura nyo po. Matitibay, matitigas, matatapang. Hindi na alintana ang kahihiyan. At syempre, siguro sinanay nyo na rin ang pamilya <laughs> nyo sa ganyang kalakaran, sa ganyang sitwasyon. Pero ito yung pinakamasaklap. Kasi nga daw, itong mga ito na nasa social media, karamihan daw sa kanila ay monetized. Oh. Eh lumabas din pala ang katotohanan na pinagkakakitaan ninyo yung mga ginagawa niyo sa social media.
Na kuno nga ay mga or pagpapakalat ng fake news, yan ay nababasa natin, yan din po ang sinabi ng Kongreso. Ang ibig lang sabihin yan, nagwo-worry kayo na mawalan kayo ng kita sa social media. Bukod kasi sa kita nyo siguro sa pagiging mga vloggers ni Duterte, umaasa din kayo sa mga monetized social media platforms nyo. Yan ang isa sa mga ikinakatakot na itong grupo na ito. Kasi ang sabi dito, there are dangers na ma-remove nga yung kanilang mga platforms because of the allegations of fake news. Siguro naman ay yung mga platform nyo, siguro naman kahit papano, hindi naman agad-agad, dahil halimbawa, dahil kayo ay nabansagang fake news peddlers, hindi naman siguro agad-agad na matatanggal yung mga platforms ninyo kung talagang wala kayong fake news na content. Masaklap, pero dyan kasi kayo identified. Magtanong ka sa isang matino at nasa tamang kaisipan na kababayan natin. Pag sinabing fake news and disinformation, ang ituturo talaga ay yung circle ni Duterte. Good luck.